I can lose when I'm with you. How can I slow the missing moment? You look too important. Body to body like you do. I can lose when I'm with you. How can I slow the missing moment? You look too important. Nobody to body like you do, you do.
Wow, sarap ko. Gulay! <laughs> Makulimlim. Yung ganito ang weather. Puro pader na nakikita din eh. Yung ang pangit ng panahon. Tapos ganito yung pagkain mo. Wow. Wow. Kain na tayo, everyone. Kainin niyo yung sabaw niyo, ha?
Ay, kuya, bakit? Sabi ko.
Ito. Gusto niyo yung ano niyo, sabaw niyo, at saka gulay. Ano yun? Sarap ng kimchi ko. Kuya, dapat nag-aaral ka na nito kumain ng kimchi.
Ang hangin na ng try.
Na-ferment na. Lagay mo sa kanin.
Ano ba, Okra?
Ano pagkahawak ka ng tinidor? Ano mo kamay mo? Ah. Sabi mo, lagay mo kanin. Lagay mo sa harap. Lagay mo kanin. Lambot kasi ng kamay. Sumasabog sa bibig. Sumasabog sa bibig. Hindi naman siya sobrang hanghang ah. <coughs> Konting anghang lang nilalagay.
I just like it because I put green.
Ba, nilagay mo na lahat ng gulay mo ah. Naglalagay kasi kami ng tissue para hindi umikot yung plato. Hindi na iikot, anak. Ang bigat na ng ano mo eh. Basahin mo konti.
Tapos,
Yun.
hindi ako nga pa ng ganun.
Ayan mo na. Spinning.
Kuya, kumain ka ng gulay.
Hindi mo sabaw. Masarap ang sabaw niyan ko. Hindi mo kutsara. Pwede lang nilagay na yung
Wala naman lasa. Ano? Yeah.
Gulay.
Ano na?
Hindi ko kasi nilalasahan ng sobra kasi gulay yan.
Yay!
Konting lasa lang. Kasi kung aalatan mo yan, mawawala yung natural na flavor ng gulay. Kaya konting-konti lang na pampalasa.
Ayoko naman po mag-TV po na eh. Gusto ko na si Kuya mag-TV na eh.
Ano ito?
Gulay yan.
Kasi ano eh.
Tawag dyan, saluyot.
Kasi wala akong manood.
Bakit pa ganito si Tanong?
Naboboring ako sa pinapanood ko.
Teka. Okay naman ah. Dahil huwag ka muna kumain ng saging. Pag kumain ka kagad ng saging, hindi mo makakain ito pagkain mo.
Ano ko tunay?
Sira.
Nakain.
So today ay Sabado. Wala silang pasok ngayon. Dati si Marcos gusto niya sumali sa, ano ba yun? Islam language, lengguwahe, tuturo din sa kanila yung Islam religion. So, noong una, okay lang sana. Pero nung nalaman ko na magtuturo ng about sa religion nila, lahat naman ng religion okay. Nirespeto ko yung lahat ng religion. Yun nga lang, baka magbago kasi yung pananaw ng mga bata dun sa religion na meron kami. Kaya sabi ko, saka na lang, pag matanda na siya, kapag kakaya niya nang mag-isip ng tama, tama gagawin niya sa sarili niya. Diba ko? So dahil minor de edad pa sila at hawak pa namin sila, hindi na muna.
Yan, Kuya. Lagyan mo ng Kuya.
Ayoko na itlog.
Kuya, lagyan mo isda at kanin to.
Kaya gusto ko.
Marcos, lahat yan, lahat ng pagkain mo dyan, Marcos. Ganito, tinan yung ginagawa ko. Ayoko din. Akala nyo, gusto ko yung mga gulay na yan. Ayoko din. Pero alam mo ginagawa ko, eh, healthy eh.
Ba mo po niluluto? Okra, healthy din.
Oh, pero hindi laging okra. Paano mo makikilala yung ibang gulay kung puro ka okra lang kakainin mo? Paano pag nasa ibang bahay kayo tapos ganyan ang niluto? Papakita nyo siya nagluto ng ganyan?
Oh, sino sisipagin magpakain sa inyo pag ganun? Sa tingin nyo, bibigyan pa kayo ng pagkain? Disrespect yun sa nagluto, anak. Lulutuan kayo ng healthy na pagkain, maayos na pagkain, malinis, tapos papakita nyo ganun. Diba? Maganda. Hindi pala lahat ng hindi masarap ay hindi healthy. Yung iba, masarap, pero hindi healthy. Kagaya ng candies, chocolate, cupcake. Ano ba yung kinakain mo sa school, girl, na masarap? Chichirya. Masasarap lahat yun, anak. Pero not healthy.
Walang help.
Kaya pag minsan, pag kumakain kayo ng healthy na pagkain, kainin nyo na. Kasi minsan nyo lang makakain yan. Mas marami yung hindi healthy na kakain nyo. Alam ko na, ganito gawin natin. Gusto nyo na experiment? Next week, lahat na ipapakain ko sa inyo, hindi healthy. Try natin. Kung hindi kayo magkasakit. Sa umaga, pagpapasok kayo, ang ipapakain ko sa inyo agad, chichirya.
Pwede naman kayo mainit na ito. May pwede po na paano po sa bahaw.
Yung cloud, ko.
Kalabasa.
Ito. Pumpkin. It grow a garden.
Sir.
Ang sarap ng ano, kimchi. Pa-order na kaya ako. Order na tayo ng kimchi. Ang sarap ng kimchi ng kahit sa pritong itlog lang.
This is Korean life.
Hindi lang Korean ang kumakain nito. Pilipino ako, kumakain ako nito. Dati nung bata ako, ayoko din.
Ano, kasi sobrang nangang, parang nababurn ang ngipin niya.
Hindi, ayoko ng lasa. Hindi. Ayoko lang ng lasa.
So yan. Yes!
Ang sarap ng healthy na food. Sobrang sarap. Sa ibang mundo. Di ba ganun ka?
R-O-D-E-N, grow a garden.
Guys, ngayon ay Monday ngayon.
Sunday.
Ay, Sunday ngayon, guys. Ito ang nanay nagluluto. Ayan ang masarap.
Pag magbibideo ka, dapat steady lang yung camera, hindi gumagalaw ng ganun. Ito ang niluluto ni nanay. Galingan mo mag-video para meron na akong taga-video.
So yummy, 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 it's yummy, yummy.
Guys, nagluluto ako ng sinigang toge.
It's so yummy, yummy, yummy.
Asamay.
Okay. So, Nay.
Init. Ako na yan, ako na. Pupunas ko sa mukha ko para dumikit. Yung plato namin kasi umiikot. Ngayon, kinuha ko yung tissue. Pinunas ko sa mukha kong basa tsaka sa leeg. Tapos,
Say thank you. Thank you.
lalagay ko doon sa ilalim ng... Taas mo na, taas mo.
Bakit ang dami ni Miguel na kulay red na ganito? Ako unti lang. Ang daming orange.
Para hindi siya umikot. Dali na.
Because I'm lucky, lucky, lucky.
Uy, madami din yun. Anong akala mo doon? Konti lang, madami yun.
Hindi po yung papaya.
Kain na.
Madami ang kulay red.
Today is Sunday.
No, I hate you, Sunday.
Mainit na naman ang ulo ng nanay nyo.
No, meron pasok bukas tayo. No.
Diba guys, ayaw nyo din mag-school ng bata kayo?
Na yung gusto niya.
Ang lasa ng chicken.
Yung daming guli, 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 yummy, yummy.
Pinakamasarap sa ibang mundo. Kape yummy. Yummy, yummy, yummy.
Limutan ko gumawa ng sausawan na chicken.
Honey.
Yung chicken namin, sa chicken wings. Tapos, ang hirap kasi iprito ng buo.
Yummy, chicken.
Kaya pinakat ko. Mukhang social.
Yummy.
Ngayon, palit tayo. Mas malaki to. Ito.
Iba talaga ang epekto ng cellphone sa mga bata. Maganda. Partida ha. May oras pa yun. May oras pa yun silang pag-cellphone. Hindi yun unlimited.
Nay, pwede po, Nay. Tapos ko po kumain, kain po ako nito.
Pero sa school, magaling naman sila sa school.
Pwede naman sila, limited.
Magaling magbasa, mabilis magsulat.
Unlimited. Pero yung mga eyes nila, tingin mo, ano nangyari? Yung ibang unlimited yung pagsiselfone nila, ano nangyari?
Girl.
Mabulag.
Ha?
Girl!
Dali, sagutin mo.
Nauso pa kasi yung magbubulag.
Anak, malambot lang ang eyes. Sensitive ang eyes.
Dapat unstoppable.
Swerte pa nga kayo, nakapag-cellphone kayo, ibang bata, hindi.
Pero sa update.
Oh. Bakit? Ba't hindi ka nakapag-update?
Sige yung una eh.
Marcos, hindi pwedeng laging sisihan. Ang inis ng nanay nyo, hindi nanggagaling sa isang kasalanan nyo lang, sa isang ginawa. Patong-patong yung ginagawa nyo kasalanan. Deserve ba ng gano'n ang mag-cellphone? Ma-reward ng cellphone? Girl, kumusta sa teacher mo? Okay ka na?
Po.
Sarap ba pag sinawsaw sa honey?
Po. Sa palang kain tong chicken.
Meron pa, kain ka pa.
So, kamusta ka sa teacher mo? Okay ba teacher mo sa'yo?
Bugbog ako.
Napalo ka na din ni teacher.
Di ako pinapalo ng teacher.
So, meron talaga mas makulit pa sa'yo, ano?
Hindi na ako makulit.
Lagay dito ang buto.
Mas mabait pala. May mas mabait pa sa'yo sa school.
May bahay ka classmate ko na pangkapasok na tahimik tapos pang maya-maya pagkatapos magsulat. Ipi, ipi, I, A.
Kagabi. Bumuhos yung galit ko sa dalawa.
Eh, oo na.
Wala na, patong-patong na yung kasalanan nila eh. Tapos may red tide ka pa.
Kala ko kuya, sinabi mo kagabi. Thank you. Sorry pala. <laughs> Sorry.